Ito yung sila kanila, filter.
Ah, meron nga. Yun oh.
Parang may hinahanap sila sa ano eh.
Ah, kaya pala yung mga pulis ay may ano kagaya na.
Hindi, yun oh. May na ano, yung atawan.
Yung mga may towel, yung mga tuwalya.
Yung may nakatawel, mga bata, tatlo.
Oh, kaya pala may patrol car kanina. Pulis na vlogger, yung mag-resign na ako.
<laughs>
Balik na lang ako pag 30 na.
Ah, dito.
Grabe kasi yun, oh.
Hindi pala. Yun na yun dun ng malalim ba?
Yung ano, yung na ano nga sila na tao.
Hmm.
Balik tayo mamaya dito daan, no?
Pababa na to ng pababa eh.
Hindi na ata eh.
Di ba tayo dito? Tatagos ba tayo?
Pwede ba tayo dumiretso sa'yo, pre?
Pwede na tayo,
Nasugbu naman.
Nasugbu.
diretso na tayo?
Oo.
Ah.
Takot ng daan dito eh. May ganyan-ganyan pa mag-bike.
Lapit na kami guys sa Netherlands.
Nakalagay na ito, nakabike na, hirap na makaakyat.
<laughs>
<laughs> Yung video mo boy, walang ano, walang yung pati kasama sa harapan.
Nakabike.
Wala.
Yung naka-dual video.
Saka na lang pag medyo maka-LL, bili tayo ng dual.
Yung ano na, yung 360.
Medyo may luwag-luwag na sa Wawarts.
Live ka.
Ano ko lang, ni-record ko lang. Maya, pwede rin tayo mag-live din. Pagkantahin mo na yung Bisaya song na ano, Barigi ba? <laughs>
Hindi ako kakanta. Mamaya, isip ko na ito.
Kaya yan, mawawala yan pag ininom mo na yan ng Alfonso.
Hindi ako mag-ihilo mamaya.
Ha?
Hindi ako mag-ihilo. Ang ano lang ito eh. Isang umpisa. Kala ko nga mawawala eh kasi meron naman ako ipag sinibol.
Pwede naman mo ng gamot.
Oo, meron akong Joseph. Dumiretso na siguro sila Tan. Ah, dumiretso na sila.
Punta na nasuko.
Hindi.
Andito sila, nag-stop sila dito na.
Doon pala tayo. Mahal.
Punta ta kami guys, sa ano, pupunta tayo sa Kaybiang Tunnel.
Dahig.
Sa sako ba ito ng ano? Cavite or ano na?
Yeah, Batangas ako.
Ito na, tunnel na.
Ah, Batangas na to.
Asan sila dyan tayo?
Bawal ang parada, pre. Doon daw sila sa unahan.
Kaya,
Sabi niya, picture pero maganda.
Eh.
Ganito naman. Ito, maganda mga motor pag ano.
ano to sa taas? Ilaw? O ano, electric fan? Exhaust fan? Si Oscar!
Parang Ganito ano.
<laughs> Oscar! Ano pala nung para exhaust fan?
Brum Brum Oscar.
Oscar!
Ano ba sa mga riders?
Ang daming mga Oscar.
Ay, ganda naman. Ano yan ah? Ano dito? Showroom. Ayun nata, isa unahan.
Ayun, may din yun.
Ay,
Yan o, sa kanila.
Ubi ba?
Ito.
hindi, isa unahan.
Mitsubishi.
Ah, yung isa.
Diretso na lang dun. Diretso na lang sa Ayun na.
Ito.
Kilala na si Tiririt.
Ah, dito sila.
Tiririt. Ganun.
Si third?
Tiririt, tiririt. <laughs> Wala yung jowa ni Tiririt.